Sa sinaunang Macedonia, isang bata ang isinilang sa ilalim ng kalangitan na puno ng mga babala. Sa gabi ng kanyang kapanganakan, nasunog ang templo ng Artemis, isang tanda, bulong ng mga manghuhula, na isang puwersang magpapabago sa mundo ang dumating. Ang batang iyon ay si Alexander, anak ni Haring Philip II at Olympias. Mula pagkabata, sinabi sa kanya na siya ay nagmula kina Achilles at Heracles, mga bayani at Diyos. Hindi lang ito mga kuwento, hinubog nito ang kanyang kapalaran. Lumaki si Alexander na naniniwalang ang kadakilaan ay kanyang karapatan sa kapanganakan. Ang mundo na kanyang sinilangan ay watak-watak, hati ang Greece, at nagbabanta ang Persia. Ngunit sa puso ni Alexander, ang pangarap ng pagkaisa at pananakop ay nag-ugat. Nakita niya ang kanyang sarili na higit pa sa isang prinsipe. Siya ay isang pangako, isang buhay na propesiya. Ang apoy na sumira sa templo ay simula pa lamang. Ang ambisyon ni Alexander ang magpapaliyab sa mundo. Ang kanyang kuwento ay nagsimula hindi sa labanan, kundi sa isang hininga na nagdala ng bigat ng kapalaran. Malapit nang malaman ng mundo na si Alexander ay isinilang upang baguhin ang mga hangganan nito. Ang alamat ni Alexander the Great ay nagsimula sa isang munting kislap at magiging isang malaking apoy. Ang pagkatao ni Alexander ay hinubog ng dalawang makapangyarihang magulang, si Haring Philip, isang dalubhasang estratehista at walang awa na tagapag-isa, at si Olympias, isang masigasig at mistikong reyna. Tinuruan siya ni Philip ng digmaan, pamumuno at ambisyon, mga aral na natutunan sa larangan ng digmaan, hindi sa mga libro. Pinuno ni Olympias ang kanyang puso ng isang banal na kapalaran, iginigiit na siya ay anak ni Zeus, hindi lamang isang mortal na hari. Ang kanilang magkasalungat na impluwensya ang humubog kay Alexander sa isang natatanging pinaghalong pagiging praktikal at mitikal na paniniwala sa sarili. Natuto siyang mamuno gamit ang talino ng kanyang ama at magbigay inspirasyon gamit ang sigasig ng kanyang ina. Ang palasyo sa Pella ay isang tunawan, lohika at kapangyarihan mula kay Philip, alamat at kapalaran mula kay Olympias. Naging leon at agila si Alexander, isang general na maingat magplano, at isang karismatiko, halos Diyos na figura. Ang pagiging dalawa niyang ito ang nagpatunay na siya ay hindi mahuhulaan, kakilakilabot, at determinado na lampasan ang lahat ng nauna sa kanya. Hindi lang siya produkto ng kanyang mga magulang, kundi isang pinagsamang buo, handang angkinin ang mundo bilang kanyang karapatan sa kapanganakan. Dahil sa nakita niyang potensyal ng kanyang anak, ipinatawag ni Philip si Aristotle upang maging guro ni Alexander.
Sa mga hardin ng Miesa, tinuruan siya ni Aristotle ng politika, agam, at ang halaga ng katwiran. Sinipsip ni Alexander ang kulturang Griego, at dinala ang Iliad bilang kanyang gabay sa pagiging bayani. Nakita niya ang kanyang sarili bilang si Achilles na muling isinilang, ngunit ang mga aral ni Aristotle ang nagtimpla sa kanyang pagkahilig ng layunin. Lumaki ang ambisyon ni Alexander hindi lamang upang manakop, kundi upang ipalaganap ang sibilisasyong Hellenic. Pinangarap niyang pag-isahin ang silangan at kanluran, pinaghalo ang mga kultura sa isang bagong mundo. Sa puso ng isang mandirigma at isip ng isang pilosopo, naging isang hari na may pananaw si Alexander. Ang mga kagamitan na ibinigay sa kanya ni Aristotle ang humubog sa mundo na kanyang sinimulang sakupin. Bago simulan ang kanyang kampanya laban sa Persia, humingi ng banal na pag-apruba si Alexander sa Delphi. Tumanggi ang oracle na magpropesiya, sinasabing hindi maganda ang araw, ngunit hindi papayag si Alexander na tanggihan. Kinaladkad niya ang pari sa tripod, humihingi ng sagot. Sa sobrang pagkabigla, sumigaw siya, "Ikaw ay walang kapantay, aking anak." Para kay Alexander, ito na ang lahat ng kailangan niya, isang direktang kumpirmasyon ng kanyang kapalaran. Umalis siya sa Delphi na may matibay na paniniwala, naniniwalang ang mga Diyos mismo ang kumilala sa kanyang kapangyarihan. Hindi na lang isang hari, nakita niya ang kanyang sarili bilang sagisag ng kapalaran. Malapit nang maramdaman ng mundo ang lakas ng kanyang kalooban. Ang alamat ni Alexander ay pinahintulutan ng mga Diyos. Nagpatuloy siya, sigurado na walang makakahadlang sa kanya. Noong 336 BC, pinaslang si Haring Philip. Sa edad na 20, naging hari si Alexander ng isang magulong Macedonia. Sumiklab ang mga paghihimagsik sa buong Greece. Marami ang minamaliit ang batang hari. Tumugon si Alexander ng mabilis at marahas, pinigilan ang mga tribo sa hilaga, at siniguro ang kanyang mga hangganan. Nang maghimagsik ang Thebes, naglakbay siya ng 240 milya sa loob ng 2 linggo, lumitaw sa kanilang mga pintuan na parang bagyo. Tumanggi ang Thebes na sumuko. Ang tugon ni Alexander ay walang awa, giniba niya ang lungsod, iniligtas lamang ang mga templo at ang bahay ni Pindar. 30,000 ang ipinagbili bilang alipin. Malinaw ang mensahe, ang pagsuway ay nangangahulugan ng pagkasira. Mabilis na sumuko ang Athens at iba pa. Pinatunayan ni Alexander na hindi siya bata, kundi isang hari na dapat katakutan. Ang kanyang pamamahala ay ganap, ang kanyang determinasyon ay hindi masisira. Alam na ngayon ng mundo ang halaga ng paghamon kay Alexander.
Nang masupil ang Greece, lumiko si Alexander sa silangan upang tuparin ang pangarap ng kanyang ama, ang pagsakop sa Persia. Noong 334 BC, pinangunahan niya ang isang maliit ngunit piling hukbo sa Hellespont, simbolikong inaangkin ang Asia bilang kanya sa pamamagitan ng karapatan ng pananakop. Minamaliit siya ng mga satrap ng Persia, nakipagkita kay Alexander sa Granicus River. Sa kabila ng payo na maghintay, pinangunahan ni Alexander ang isang matapang na pagsugod sa ilog, tinarget ang sentro ng Persia. Matindi ang labanan, nakipaglaban si Alexander sa unahan, ang kanyang helmet ay nahati ng palakol, na iligtas lamang ni Cleitus the Black. Ang kanyang katapangan ang sumira sa linya ng Persia. Tumakas ang kabalyerya ng kalaban at walang awa na pinatay ang mga mercenaryong Griego. Ang tagumpay sa Granicus ang nagbukas ng daan patungo sa Asia. Nagsimulang kumalat ang alamat ni Alexander bilang isang haring walang kapantay. Ang Imperyong Persia ay humaharap ngayon sa isang bago, hindi mapipigilang puwersa. Tunay na nagsimula ang martsa ng pananakop. Pagkatapos ng Granicus, nilibot ni Alexander ang Asia Minor, pinilit si Darius III na harapin siya ng direkta. Nagtipon si Darius ng isang malaking hukbo, ngunit ang makitid na kapatagan sa Issus ang nagpawalang saysay sa kanyang kalamangan. Nakita ni Alexander ang pagkakataon, inihanay niya ang kanyang kabalyerya at sumugod ng diretso kay Darius. Umusad ang phalanx ng Macedonia, habang sinira ni Alexander at ng kanyang mga kasama ang kaliwang bahagi ng Persia. Si Darius, nang makita si Alexander na papalapit, ay nataranta at tumakas. Bumagsak ang hukbo ng Persia, walang pinuno at nasa kaguluhan. Ganap ang tagumpay ni Alexander, pinatakbo niya ang dakilang hari para sa kanyang buhay. Ang alamat ng pagiging walang kapantay ng Persia ay nawasak. Lumaki ang alamat ni Alexander, siya na ngayon ang mananakop ng mga hari. Hindi na kailanman magiging pareho ang mundo.